Good afternoon. Ang time check, alas sais na. Uh, alas sais natin ngayon ay medyo maliwanag pa dahil sa baliktad yung panahon <laughs> natin ngayon. Ah, pauwi na tayo. I- alas sais siyete na. Ayan, painitin lang natin ng unti itong ating uh, motor. Ayan, pwede na siguro. So tara. Namimin. Kailangan magbukas yung gate. Thank you. Ayan. <laughs> Subok ulit, subok. Hmm. Hindi ko lang alam kalalabasan nito kung nakatingala pa rin kasi yung nakaraan ayun nakatingala. Eh bago naman to yung kinabit natin na kabitan talaga ng cellphone. Ay, ito yung kabitan ng cellphone. Yung nabili ko sa Shopee, pero yung kinakabit sa helmet talaga, yung ginamit ko ito yung galing sa Mega Mall na binili ko. Alam ko nasa two five ba tayo bili ko nito eh. May kamahalan nga lang. Ayun. <clears throat> Gamit natin na camera ngayon ay cellphone lang dahil sa wala tayong action cam. <laughs> So tiis-tiis lang muna tayo dito sa ating uh, cellphone. Ito muna yung gagamitin natin as ang pansamantala. Okay. <clears throat> Ayan. Nagkahiyaan pa eh. <laughs> Pero sa tingin ko mukhang okay naman siguro. O medyo kailangan lang siguro natin ibaba na unti. Baba lang siguro natin ng unti. Adjust lang natin ha. Unti lang. Yan.
Yan siguro. No? Sige ulit. By the way guys, malapit lang naman talaga yung bahay ko dito. Kaya di masyadong hassle sa ating pag-uwi. Mas okay yung uh, panahon natin ngayon ah. Kasi hindi umulan. Ibali ito pala guys. Pin ito yung pinaka main road na natin ngayon ay Shaw Boulevard. Tingnan na lang natin mamaya kung anong kinalabasan nitong video na to. Hello. Ayan, tutusin. Ano lang naman? Um, four minutes lang naman talaga mula sa trabaho hanggang dito sa home natin. Sumasayad yung ano ko ah. Center stand ata. Ay, nakapisto na sa pepestuhan natin. Sige, lipat na lang dito na lang sa kabila tayo mag-park.
So ayun, dito na tayo sa home natin, in English home. Ikat ka muna at kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na mga vlog.